Tutup one 1-3 kamera action Halo guys Halo sah-sah Saya Praktis perang to praktis Praktis di ko upload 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 Dikupatui upload Dikupatui upload Dikupatui upload Dikupatui upload Dikupatui Thank mo, kunyari nga ikaw vlogger eh. Hello guys, ako to Shadi Ayun na Ay, taray naman eh Bawal mataray sa vlog Magagalit, ang, magagalit yung nanonood Smile lang, smile Sige, na. nga okay. Ay, hindi. Tita Huwag <laughs> ka kasi tumingin Ulit, ulit Sige, sige, pause Hello, hello guys. Hello. Huh? hello, guys. Ako to. Ano, ano, ano. Paalan. Ano, Sa di pa Roran. Nasaan tayo, nasan tayo, nasan tayo? po. Ano, Batangas po. Kung saan mara... Tawan City. tanawan Tawan City. <laughs> tanawan. Tanawan. Tawan tanawan. City. Yoy. Tawan City. Tanawan City. Yay. Yeah. Kung saan? Maraming? No. Lomi. Me. Yeah. Yay. Yeah. Yay. Punta na kayo dito guys. Punta na guys dito. Lilibre kayo ni Shading Lomi. Lomi.

Guys, papakita niyo daw niya na may talent pa siya. Yan, ito na. Go! Camera action! <makes noise> Talakad lang, yun ah. Ay, ganun. Ay, ang galing. Ang hina naman tugtugi ko yun. Ah, lalapit ko Para mas maganda, dali. Dito nga, ayan nga. Ayan, ayan. Dali na, na ang ating vlogger. May papalit na sa akin. Okay.

<laughs> wala kasing sound eh. Maganda may sound eh. Ay <laughs> di pala kayo bati eh O oh. <laughs> Daddy, wala, na. wala ka pala talent eh Wala ka pala talent eh

para <laughs> anak ano? Para ano? pa ni Sir Jamin. Oh, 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 oh. Naligawa dati ka. Kalaya dati ni Sir Jamin eh. <laughs> oh. <laughs> yeah, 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 na. Kawa, <laughs> ito Okay, langat lang din papakita natin oh. So, Hay. Oh, yan ang tunori mo. Oh. De, mo. Hmm? Ano <laughs> pa, ano pa? Yung ano, kanta naman, dapat marami kang talent. Vlogger ka eh. Madali. Let it go, let it go. Malapit lang to, malapit para rinig. oh Let it go? Oo, oh, okay. gigi. Okay. Okay. Thank you. Lapit! Oh. Hindi mo Aba. Ano ba? ba? Ano ba? Ano ba? Royal yan, mami, ayan. <laughs> hmm. Harap. Huh? Harap. Opo, oh. let it go ha, ah. malapit lang, malapit lang Okay, one, two, three, go Let it go Let go, go. Hi, Skye Ayos mag-i-skip na. Hala, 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 may talent pa eh. Si mami naman talaga, pa, ba babay na. Oh, good night na daw, hindi ka. Papalam na, dali, ayaw mo yan si mami. Tomorrow na lang ulit tayo pa-vlog. Ayan na. Oh, dali, balam ba na. Bye guys. Bye guys, i-skip na ako. And si Adi. Ayan na. Ayan na. na. Bye bye.